May nag-post yung interview ni Miss Rosmar. Nag-repack ako. In-interview siya ni Miss Tony G. Na nagustuhan ko yung sabi niya na wala siyang utang, lahat ng kanyang mga luho, yung mga properties niya ay naka-cash. Na sana all. Nakakainggit. Nakakainggit si Miss Rosmar. No, sana tayo din, ganyan tayo. At isa pa sa nagustuhan ko sa kanya ay yung pag hindi kaya sa kanyang budget, hindi niya bibilhin o kaya hindi siya mag-uutang para magkaroon ng material na bagay. So, cash talaga. Cash to cash talaga si Miss Rosmar. Maluloka ka talaga siguro sa mga pera ni <laughs> Rosmar dahil milyon-milyon na yan. Tapos, ang nakaganda doon, kahit alam niya na kayang-kaya niya babayarin yon monthly, yung material na yon kung kahit uutangin niya, pero hindi talaga siya umuutang. No? Karapat dapat na gayahin si Ma'am Rosmar, walang utang. So, yun naman talaga ang dapat. Hindi tayo uutang para lang sa luho. <clears throat> Para makasunod lang tayo sa kung anong henerasyon ngayon, 'di ba? Kaya tularan natin si Ma'am Rosmar. <laughs> Rosmar lang ang malakas. O, 'di ba? Kayang-kaya natin 'yan, gayahin si Ma'am Rosmar na hindi uutang para lang sa mga kung anumang luho natin, 'di ba? Sa mga material na bagay. At hindi naman 'yan sa palakihan ng pera or kung maghihintay ka pa ng milyones saka ka hindi uutang, 'di ba? Kumbaga, hindi naman yan sa lakihan ng pera or paliitan ng pera para hindi ka uutang. Miski ako, hindi talaga ako palautang na tao. Hindi ko ine-encourage yung sarili ko na mag-uutang para lang magkaroon ng mga material na mga bagay para meron ako. So, ginagawa ko para maiwasan ko yung mga utang-utang na yan, nag-iipon ako dahil alam ko kasi darating ang araw na meron at meron ako pangangailangan na kailangan kong bilhin talaga. So, kagaya ngayon, wala pa akong plano kung ano man yung gusto kong bilhin, pero nag-start na ako na mag-ipon. Mahilig talaga ako mag-ipon. Napakahilig kong mag-ipon. Isa rin sa ginagawa ko para maiwasan ko yung magkautang ako, iniisip ko kung kunyari sa isang material, kung ilang beses ko siyang gagamitin sa isang araw. So, kung sa isang araw gamit na gamit ko siya, no, halos every hour gamit ko siya. So, siguro mag-uutang ako kapag kapos ako sa aking budget or kaya kumbaga badly needed na gud siya. Importanteng-importante talaga siya na magkaroon ako nitong bagay na to. Kung kailangan na talaga namin ng ganyang material o gamit, tapos kapos kami sa budget, Uutang na lang kami, no? Kung kailangan na kailangan talaga siya. Pero kung sa isang linggo, isang beses lang siya gagamitin, o kaya isang buwan, isang beses lang siya gagamitin, or lalo na pag isang taon, isang beses ko lang siya gagamitin. So, hindi na ako mag-uutang, mag-iipon na lang ako para sa ganyang, para sa dyan na bagay, para wala pang pressure pagdating sa babayarin, 'di ba? Iniisip ko talaga ng 10 beses kung gaano ba siya kaimportante sa akin o gaano ba siya kagamit na gamit sa amin, o 'di ba? Para may valid reason ako na kung bakit ako nakautang ng ganyan, dahil minsan talaga may mga bagay talaga na meron tayong importanteng mga gamit na gamit na gamit, tapos time na wala tayong, kulang yung nasa budget natin. So, minsan din, naka-encounter din ako na sample yung TV namin dito sa tindahan. So, nakautang kami ng TV dahil kailangan na kailangan talaga namin na yun ng TV dahil magsisimula na ako dito sa tindahan na magtinda at tapos kami lang dalawa ng anak ko halos everyday. So, kailangan siya may aliw. Tapos, kahit busy ako dito minsan sa tindahan. Kaya yun, napakuha kami ng TV. Tapos yung ipon ko naman ay nagamit ko dito sa pagpatayo ng tindahan. Pero meron pa naman din akong naipon na separate. So yun, nakapag-down kami ng malaki. So at least, kaunti na lang yung monthly payment mo, 'di ba? So ganun lang. So ganyan lang, humahanap lang talaga ako ng minsan ng valid reason kung bakit ba talaga ako nang umuutang. Pero usually hindi talaga. Kung pwede lang, kung pwede lang talaga walang utang. Siguro yung masasabi ko na utang pag ganyang sitwasyon na yan. Pero yung kagustuhan ko lang ng umutang, wala talaga yan sa bokabularyo ko. Kaya naman natin yan, iwasan natin no, umutang, di ba no? Depende kasi yan sa atin kung gaano talaga tayo kalakas <laughs> sa umiwas sa mga ganyang bagay na ma'am, no interest ito. <laughs> Utang na kayo dali. So, depende yan kasi, no, kaya natin yan tularan si Ma'am Rosmar na walang utang, cash na lang. So, hindi naman yan kailangan na magkaroon ka ng milyones saka ka hindi mag-uutang. So, kaya natin yan. So, malaki man o maliit, basta wala sa isip mo ang umutang, wala talaga tayong utang dyan. <laughs> At real talk lang no, sa mga mahilig mag-utang dyan.
Please naman, kung mag-uutang kayo, kung kayo yung pumunta sa bahay para umutang, pumunta din kayo sa kanilang bahay para magbayad, di ba? Hindi yung mag-antay pa kayo kung kailan kayo sisingilin. Nakakainis ng ganyang tao. <laughs> Yung inutangan mo may pinapakain din, may binabayaran din. So, di ba? So, bayad-bayad din. Wag na kayong magpasingil. <laughs> Nakakainis yung ganyan yun. So, yun lang. Sana matularan natin si Madam Rosmar na hindi siya umuutang. No, kaya natin yan kahit wala tayong milyones, kahit gaano pa kaliit o kalaki ang ating pera, basta hindi tayo mag-isip na umutang. Diba? So, ayan. Sa mga mahilig dyan umutang, magbayad na kayo. At saka yung mga nangungutang dyan, tapos ikaw pa ang magsisingil, ay nako. So, mas mabuti talaga wala nang umutang. Pag walang makain, so bahala na. Matsugi kung matsugi. <laughs> So, hindi bitaw. <laughs> Kung hindi kaya sa budget, wag na. Wag na kayong mapilit. Experience ko to dati bago pa kami ng asawa ko. So, apat lang yung upuan ata namin. Hiniram pa namin yun sa mother-in-law ko. Tapos, parang 2 to 3 years ata kami walang upuan sa bahay ng asawa ko. So, ang ginawa ko talaga, hindi talaga ako umutang ng mga bagay-bagay para lang magkaupuan kami para sa aking bisita. So, ang ginawa ko, nag-ipon lang talaga ako nga nag-ipon ng pera para magkaupuan kami. Hindi ko iniisip yung mga may bisita kami, wala silang maupuan. So, iniisip ko lang yung bisitang mag-adjust sa akin. <laughs> So, yung bisitang mag-adjust sa akin dahil wala kaming upuan, so <laughs> magtindig kayo. <laughs> No, 'di ba? Hindi ako bibili ng upuan dahil wala kayong maupuan. So, kayo mag-adjust. <laughs> Pero sa awa ng Diyos, nakaipon ako ng pera, tapos nakabili ako ng upuan na kawayan. So, sabi ko sa tagapagbenta ng kawayan, ng upuan, ako, "Kuya, pila ilang buwan ito magabok? <laughs> Pila ka bulan ni magabok, kuya?" Pwedeng katawa sa tag-iya. Sana siya. Ay magabok biya jud ng kawayan. Siya, "Dili ma'am oy, dugay-dugay pa ni." Okay, magabok man siya sa dili dayon. At least wala siya giutang, cash lang gyud namo. So, hindi naman sa pagmamayabang, no, na kinakash yung mga bagay-bagay na kung anong meron tayo or kami. Ang nakanindot lang magud ana nga no, dili man sa ingon nga nang hinambog, pero ang imuha lang man gud ana, ang sa iyo lang yan ay kanang gusto mo yung peace of mind ba, wala kang iniisip na na sumasagabal sa iyong isipan. Gustong gusto ko talaga ng mga ganyan katulad kay Miss Rosmar, miski kay Ramon Ang. So, yun talaga, nanonood talaga ako dan dahil talaga ako nagsisipag para umasenso sa buhay. Hindi man magiging milyonarya pero at least nakausad sa buhay. Tapos minsan pinapanood ko talaga yung mga ni Miss Rosmar dahil meron niyang mga negosyo tips si Madam Rosmar. At ang isa sa pinakagusto ko sa mga videos ni Madam Rosmar, yung lechon mukbang niya. <laughs> Yung pakain-kain siya ng lechon. So ganahan ganahan jud ko mulantaw kinana sa iya ha. Meron din naman tayong kanya-kanyang kagustuhan, di ba? Pag hindi mo gusto yung mga ibang video ni Madam Rosmar, so i-ano mo na lang, i-scroll up mo na lang dahil marami pa naman yan dyang magagandang video si Madam Rosmar na kakapulutan natin ng aral. Kahit sinong tao talaga, walang perfect. Nasa sa iyo na yan. Kumbaga sa Bisaya pa, salaon lang nimo ba kung unsa ang maayo niyang gipambuhat nga pwede nimo ma-apply sa imong sarili. So kato imong i-follow, di ba? Ana lang man gud na siya, uy. So dili na mo magbash-bash nga ani ana di mo ganahan sa iya ha. Ay nako, mura pud bayag ganahan na siya sa inyo. <laughs> So inana lamang gud ko. No, di na kailangan magbash-bash kung naa kay gilantaw dito nga imuhang sukion ang tao ba ug naa ba kay mapulot nga aral gud sa ila para inana mga milyonarya naman na. So imuha nang isa-isahon kung unsay ilahang maayong matambag or mga diskarte nila nganong nilambo sila mga inana. So mo na imong i-target sa ilaha kay di ba para ikaw pod basig applicable sa imo, i-apply nimo, and then oh, wala ka kabalo na maging milyonarya pod diay ka parehas niya, di wala na kay utang, di puro naka-cash ha. <laughs> Sana all. Nya ako na po inyong iingnon nga sana all. <laughs> Sana all. So, yun lang. <laughs> Dapat talaga tularan natin yung mga ganyan mga tao. Okay. So, yun lang. So, man akong yaw-yaw. Pa ko na <laughs> ako mag-repack. Oh, sige. So, daghan-daghan ako og na-repack. Okay. So, na-repack ko diay ni siya, guys. No, mga mamshi, mga katendera. Ay naay katong sa before ani nga video na ako'y na-upload na <laughs> nga naggipaihap ko sa bata niya, pagkahuman abot kog 40 plus og inihap niya sa dihang balik 20 ra diya paliton, pastilan nga bata di karon, no, <laughs> giupat-upat na ko sa isa ka o plastic. Okay, that would be all. <laughs> Bye for now. God bless. <laughs> So pahabol lang. <laughs> Pahabol lang, no, kay daghan pa kay kog ripakunon, no, humanan na kog yaw-yaw. Mismo ta kong kalingaw-lingawan. So magpadayon ko og ripak samtang humanan ako og bagot-bot sa inyong atubangan. Buyers na gyud, sure ball na gyud ni nga buyers.